Gipit ka ba? Kailangan-kailangan mo ba ng pera pero wala kang mautangan? Don't worry because GCash got you. Good day everyone! Ako po si Mama Bea at ako po ay gumagawa ng mga tutorial gaya nito. Kung interested ka sa mga videos na katulad nito, please subscribe to this channel para makita mo yung mga latest uploads ko. And of course, panoorin mo po ng buo ang video na ito para makita mo kung paano manghiram ng pera sa GCash. Kung gamit na gamit mo ang GCash mo sa mga transaction mo, palaging may pumapasok na pera sa GCash mo, lagi mo itong ginagamit sa pambayad sa bills at kung ano-ano pang transaction like online shopping, nako, baka mataas na ang GScore mo or credit score mo sa GCash. At kapag mataas ang credit score mo sa GCash, pwedeng-pwede kang manghiram sa kanila ng cash na pwede mong magamit in times of emergency. So, paano nga ba? Una, syempre open mo ang iyong GCash account. As you can see, sa GCash account na ito, 3 pesos lang ang balance. So, for the sake of this vlog, ay manghihiram tayo sa GCash. Tingnan natin kung magkano yung pwedeng hiramin. So, pag na-open mo na yung GCash account mo, i-click mo tong borrow. Pag na-click mo na yung borrow, ganito ang lalabas. I-click mo dito ang GLoan. Pag na-click mo na yung GLoan, dito lalabas yung amount na pwede mong hiramin. Sa una kasi, medyo mababa lang yung pwede nilang i-offer na amount sa'yo depende sa mga naging past transaction mo sa GCash. So itong GCash na to, hindi naman siya laging ginagamit at small amount lang naman yung mga transaction dito everyday. Kaya 1,000 lang yung unang maloloan ng account na ito. Pero, pwede pa itong lumaki depende kung gaano din kalaki yung mga pera na pumapasok sa GCash account mo. Sa iba, ang initial loan nila is 100 pesos, 300 pesos, pero dito sa ginamit nating account para sa video na ito, 1,000 pesos yung initial na amount na pwedeng hiramin. Payable ito for 6 months at merong monthly interest rate na 6.99% at 3% na processing fee. Kung tutuusin, kung titingnan natin, medyo mataas yung interest rate. Sa una lang naman po mataas ang interest rate dito, pero sa pangalawa, pangatlo, pang-apat mong loan ay mas mababa na yung interest rate. Nagre-range na lang siya ng 1 to 2%. At yun nga ang maganda dito kapag binayaran mo kaagad ang iyong loan. So for example, ang loan mo 6 months to pay, pero sa loob lang ng 3 buwan nabayaran mo na kaagad. O yung 3 months advance na tubo, yun ay ibabalik sa'yo ng GCash after 14 days from the date nung full payment mo. Click mo itong Get Started.
Pag na-click mo na yung Get Started, lalabas dito yung mga detalye ng loan natin. So sa unang loan, kung first time mo palang maglo-loan, hindi ka pwedeng pumili ng amount. Kung ano yung amount na inoffer nila sa'yo, yun lang yung pwede mong i-loan. So nakalagay na din dito, 6 months to pay, at babayaran mo ito ng 236.57 per month for 6 months. So lumalabas na mga nasa 400 plus yung magiging tubo nito. Not bad. Hindi na masama kung talagang kailangan, kailangan mo naman ng pera. Tapos, dito sa select your loan purpose, pipiliin mo dito yung reason ng loan mo, kung bakit ka maglo-loan. So, piliin mo lang yung category na swak sa purpose mo kung bakit ka naglo-loan. For travel ba? For personal emergency ba? For bills ba? O general expenses? So, bahala ka na kung anong ilalagay mo doon. So, meron itong 3% na processing fee, which is 30 pesos. 30% ng 1,000 pesos is 30 pesos. Then, click mo yung Get This Loan after. After mong maklik yung Get This Loan, meron ka pang mga additional info na ilalagay. Yung pangalan mo, number mo, other numbers mo, and then yung emergency contact. So, fill up mo lang yon. So, ilagay mo lang dyan lahat ng hinihingi na mga information. At i-check mo itong box na ito. Kasi hindi magpo-proceed ang loan pag hindi mo ito chinek. So, ibig sabihin ikaw ay uma-agree sa terms ng Fuse Lending. Then, click Submit. Pag na-click mo na yung Submit, eto, lalabas to. You need to review your GLoan application. So, yung mga details, make sure na tama. Pag na-check mo na na tama naman siya lahat, i-click mo ang Next. Tapos, may marireceive ka sa cellphone number mo na OTP ng iyong GCash. So, pag na-receive mo na yung OTP, ilagay mo lang sa mga box na to ang OTP na na-receive mo sa iyong cellphone. Then, click Submit. Tapos, ito naman ang lalabas. I-click mo lang ang Continue. Pag click mo ang Continue, eto na. Nakalagay na ang congrats, your loan application is successful. Nakalagay dito na makikredit ang loan mo ng 24 to 48 hours. Yan lang yung nakalagay. Pero sa experience natin for this video ay wala pang 5 minutes, Dumating na kaagad, nasa GCash na kaagad yung 970 pesos. Bakit 970? Kasi binawasan na siya ng processing fee na 30 pesos o 3% nung niloan nating amount. Kaya ito yung bagong GCash na balance after mag-loan. So in minutes lang, wala pang 5 minutes. Seconds nga lang, nandun na yung niloan na pera. Yan na, 973 na siya from 3 pesos. O, di ba? Ang bilis lang mag-loan sa GCash at napakadali din magbayad dito kasi through GCash na rin. So, gamitin palagi ang GCash account mo sa iyong mga transaction, pambayad sa bills, online shopping, at kung ano-ano pa para lumaki ang iyong credit score. Kung paano naman magbayad ng GCash loan, yan naman ang aking ituturo sa aking next video. Maraming salamat for watching. Stay safe.